So I met my ex-husband around March 4th of 2020.
Kamakailan ay nagtrending online ang series of TikTok videos ng isang babae na nagngangalang Risa Tisa. Sa kanyang videos, dito ay kinikwento niya ang kanyang karanasan bilang isang taong nakapang-asawa ng isang pathological liar. Pero ano nga ba ang pathological lying? Bilang tao ay common na sa atin ang magsinungaling upang makaiwas sa mga harmful o uncomfortable na sitwasyon o kaya naman for personal gain. Ngunit ang pathological lying o tinatawag ding pseudologia fantastica ay ang pagsisinungaling na wala namang kahit na anong dahilan, and they do it compulsively. Madalas silang nagsisinungaling at gumagawa ng istorya kahit pa maging sanhi ito ng kasiraan at kapahamakan sa ibang tao o kaya naman sa kanila mismo. Kaya naman ngayon dito sa SAY ni Doc ay aalamin natin kung paano malalaman na pathological liar ang isang tao at kung paano natin mapoprotektahan ang ating mga sarili laban sa kanila.
Ayan na mga ka-RSP, napaka-interesting ng ating topic ngayong umaga. At ito po, sa puntong ito ay makakasama po natin si Dr. Joan May Perez Referial, isang psychiatrist upang pag-usapan ang pathological lying. Good morning, Doc, at welcome back sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Sir Audrey. Good morning, Noel. And good morning sa RSP, sa lahat ng mga nanonood.
Doc, nagbigay na tayo kanina ng pahapyaw kung ano ang pathological lying. Pero maaari mo bang ipaliwanag pa ito kung ano ba ang pinagkaiba ng pathological at compulsive lying?
Thank you, Noel. Ang pathological lying and compulsive lying, pwede silang interchangeable in fact. So more or less, no, pareho sila. They can be used interchangeably. At ang ibig sabihin nito ay lying, nagsisinungaling, no, in Filipino. Paulit-ulit, excessive ang pagsisinungaling at maaring pwede siyang random na pagsisinungaling or may purpose. Pwede din naman. At again, nagli-lead ito doon sa impact, na nagkakaroon ng impact. So, maaring nagiging dysfunctional na, nakakaapekto na sa responsibilities na ng individual or nakakaapekto, nagko-cause na ng harm sa sarili niya or sa ibang tao. Kaya siya nagiging pathologic kasi nagko-cause na siya ng distress.
Alright. Well, Doktora, araw-araw, iba-iba yung nakakasalamuha natin tao mula sa pamilya, sa bahay, sa trabaho, at kung sa mga social activities. Pero ano nga po ba yung senyales?
Yes.
Yung mga katangian, kung paano mo ba malalaman na isang pathological liar yung nakakausap mo at nakakasama mo?
Yes, oo. Maaaring may mga ano to, no, signs and mapapansin natin. For example, very detailed ang kanilang kwento. Kasi for them, para silang nagso-storytelling, quote-unquote, nagso-storytelling sila. So, maraming details, very specific yung kanilang mga details, no, na pinipresent sa kanilang story. Kasi nga, for them, storytelling siya. Another naman is inconsistencies. Maaring pag pinaulit mo yung kwento, iba na. <laughs> Iba na ang sinasabi nila, no? So, inconsistency. At kung ito naman sila ay Pag mag-a-ask tayo ng more info, more details, or i-confront natin, no, yung mga kwento nila, maaring meron silang, parang naano sila, no, na they, ano, medyo na threaten or at nililihis nila ang kwento para hindi na mag-focus doon sa mga kasinungalingan, no, lies na kanilang sinabi based doon sa kanilang story.
Okay, follow-up question lang, Doktora. Dahil pinag-uusapan natin they, sila, yung nai-encounter mong tao. Pero, paano kung ikaw naman, ikaw na pala sa sarili mo ay pathological liar na?
Yes, sila kasi, they sometimes, no, naniniwala na sila sa kanilang own stories kung sila yung paulit-ulit na, no, na nagsisinungaling. Kasi nga, pag pathologic, paulit-ulit, excessive. So, sometimes, because paulit-ulit na yung kwento nila, yung story nila, they also believe it na sa kanilang sarili. And they use it, no? Sometimes kasi nga random siya, compulsive, meaning pag compulsive, sinasabi mo kaagad and later on, after a few minutes, after a few hours, after a few days, nagiging remorseful sila. Remorse, parang, bakit ko nga ba sinabi yon? Kasi nga out of compulsion eh, parang biglaan napapasabi na sila ng mga lies.
May pagsisisi?
Meron. Kasi nga, they are aware. Aware yung iba sometimes, no, na, ay, oh, bakit ko nga ba nasabi yun? Pag compulsive, ha? Again, iba siya kasi sa yung lies na psychotic in nature, na out of touch na sila with reality. Iba naman yon. Sila yung hindi aware. Kasi nga for them, iba ang reality nila. But for these people na compulsive liars, sometimes nagsisisi sila after or depende also kasi ang pathological lying, hindi siya diagnosable pala, Sir Audrey ha, Noel. Hindi siya diagnosable na mental disorder. Hindi. Wala siya sa listahan ng diagnosable disorder sa book ng Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders. Hindi. But it is a behavioral problem na maaring meron siyang part siya ng isang mental health condition. Kaya kailangan sa assessment, sinusuri din kung ano ba yung mental health condition na meron, na part yon yung pagsisinungaling as a symptom noong mental health disorder. So for example, yung mental health disorders, Noel, no? For example, personality disorders. Merong mga ganon. Or, for example, bipolar disorder. Or yung iba naman, may tinatawag nila mga narcissistic personality disorder, histrionic, borderline. So ganon siya. Pwede siyang part of a mental disorder.
I see. Kumbaga may underlying mental disorder na nakaka-contribute doon sa pathological lying. Ito naman, Doc, syempre, tao tayo. Nagmamahal tayo. Ayan.
<laughs>
So, ang isang pathological liar ba, capable ba mag-love? Kasi baka ma-misinterpret yung love na ipinapakita niya, platonic pala, hindi pala romantic love yung pinapakita niya. So, baka rin, o hindi siya totoong nagmamahal. Paano ba natin, syempre nakakatakot yun, Audrey, di ba?
Parang deceiving.
Oo.
Dinideceive mo lang yung nililigawan mo.
Oo.
Ganon.
Kaya nga.
Oo.
Definitely kasi yun nga, no, individuals din naman sila. Capable sila of loving. Of course, maaari, no? And ang important lang, challenging siya doon sa partner nila kasi kailangan makita, no, kung talagang this is true love or baka it's a form of lie, deceit, manipulation. But definitely capable sila to love and I'm sure may mga ano din sila, no? May mga mahanap din sila na partners who are talagang 100% ma-understand sila, supportive, accept kung ano ang kanilang condition, kung ano ang kanilang mga pinagdadaanan. Kasi ang bottom line is kaya nagsisinungaling or paulit-ulit because may mga root causes ito. No? So, maganda also na mapag-usapan yon sa isang partner na trusted, na yung trusting na relationship, na walang judgment, yun yung very important doon, no? Para mas maintindihan ng partner na yes, no, ito yung mga reasons kung bakit nagsisinungaling at hanapan nila ng solution yon.
So,
Audrey, meron lang akong karagdagan. Curious lang din ako, ano, meron na ba dito sa Philippines ganun? Kagaya kanina, yung sa VTR natin, na foreign naman yun. How about dito sa Philippines?
May mga cases ba sa Pilipinas?
May cases ba?
Oo. Kasi nga hindi siya diagnosable na disorder. Symptom lang kasi siya. Kaya kulang sa pag-aaral. But personally sa akin, meron. Sila pa nga nagsasabi na, "Doc, talagang I think pathological liar ako." So, meron ganon.
May admission.
No? Yes, kasi nga, they are aware. Kasi pwede kasing makakaapekto na siya eh, sa relationships because of sa pagsisinungaling na apektuhan ng kanyang trabaho. Kasi gumagawa na siya ng mga kung ano-anong mga kasinungalingan. No? So, they are aware at remorseful sila at kaya sila nagpupunta sa doctor also to seek help kasi help is always available also.
Okay, Doktora, sinabi mo yung salitang trust.
Yes.
Tiwala. Yung question kanina ni Noel, halimbawang ikaw ay nagkaroon na ng relationship sa isang pathological liar, no?
Yes.
And then, halimbawa, napangasawa mo ay may kondisyon na ganito. Ibig bang sabihin, yung trust na yan, may tiwala siya dun sa asawa niya na maaring kahit sa isang tao lang, nagsasabi siya ng totoo?
Yes. Oo. Kasi ang pathological liars naman kasi, hindi all the time <laughs> nagsisinungaling sila. So, meron lang mga instances, no, na may mga sinungaling, may mga lies sila, but hindi all the time na lahat ng sinasabi nila puro lies yon. Hindi, hindi.
Pinipili lang nila.
Yes, oo. Kasi kaya nga siya, pwede siyang random or meron siyang reason kung bakit nila ginagawa yon. So for example, to boost their self-esteem. Kasi sa tingin nila, kung hindi nila ikwento tong story nila na maganda, is walang boring, no, ang kanilang life or hindi masyadong mapapansin sila in a group. So kaya sila gumagawa ng mga kwento. So merong reasons behind it. Kaya in therapy, yun yung tinitingnan. Ano kaya ang reason kung bakit laging nagsisinungaling? Is it to boost their self-esteem? Para magmukha silang superior or to gain the trust? Mga ganon. Or gain, ano, no, yung Pagiging famous, mga ganon. So, tinitingnan din kung ano ang underlying root cause.
Doktora, maraming cases sa Pilipinas, sabi mo.
Ah, hindi. Hindi pa kasi siya disorder eh. So, kaya hindi talaga siya nabibilang kasi hindi pa siya considered as a mental health disorder.
Pero may mga lumapit sa inyong pasyente? Kasi curious lang ako, baka may mga politikong lumapit kay doktora eh.
Oo nga
Mga nangangako ng 10,000 pesos, mga ganon.
Oh, so yung iba, may awareness sila. May awareness na, yes, maaari, no, na excessive na ang kanilang pagsisinungaling. Kaya they also seek help because lalo na kung may impact na ito sa kanilang relationships, sa kanilang mga trabaho, no? So that's why ang lagi namin sinasabi, hope is always available. Mas maganda na pag-uusapan para mahanap yung root cause. Saan ba nanggagaling yung need nila, yung compulsion na magsinungaling?
Baka minsan yung self-benefit.
Oo nga.
No, para
Sometimes kasi parang the way I understand it, Doc, parang self-confirmation mo na parang walang nag-appreciate sa'yo, kailangan ma-appreciate ako, kailangan ko ipakita to.
Yes, aha. Pwede.
Parang ganun siya, no?
Or baka may gusto kang lusutan na problema.
Yes, yes, tama yun. <laughs> Pwede yun. Oh, kaya nga, it can be random or meron siyang mga specific goals also. Like yung gano'n, na to boost self-esteem, to make them feel na they are appreciated or valued sa community. Meron silang mga achievements na narating. So, maraming mga factors also. At yun ang tinitingnan during therapy.
Ayan. Maraming salamat, Doc Joanne, sa walang sawang pagbibigay ng libreng telemed sa ating mga ka-RSP.
Thank you.
Thank you, Doc, and stay safe.
Thank you. Thank you, Noel. Thank you, Sir Audrey.
Maraming salamat, Doc.
Thank you very much. Thank you, RSP.